Ito ang barangay ng Arangote, Bugasong, Antique. Dito matatagpuan ang Mount Trawis o ang tawag ng iba ay Mt. Trawis. Perfect para sa mga beginners na gustong mag-trek. Ideal din dito mag-short uphill or downhill na rides dahil talaga namang breathtaking ang ganda ng view. Pwedeng maglakad na lang mula sa hangganan ng sementado na daan or kung gusto ninyong mag-off-road ride, pwedeng dalhin ang motor hanggang sa mismong barangay, making it around 5 to 10 minutes na lang ang lakaran papunta sa tuktok ng Mt. Trawis. May kalapit din dito na maliit na talon kung saan crystal clear at ice cold ang tubig at hindi rin ito malalim. Kaya perfect kahit sa mga bata at sa mga hindi marunong lumangoy. Wala ring entrance fee rito. Ang tawag ko sa lugar na ito ay Busay ni Hulya dahil malapit ito sa bahay ni Lola Hulya. Ano pang hinihintay nyo? Mag-ride and trek na sa Mt. Trawis at mag-chill sa Busay ni Lola Hulya. Ride, trek, at chill all in one sa Barangay Arangote, Bugasong, Antique.